Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw kong taga-panood. Ngayong araw na ito, sa episode natin na ito, ay ating bibigyan ng pansin ang katanungan na mula sa ating taga-panood. Alam niyo ba na may malaki palang epekto sa ating kabuhayan ang patay na balon o kaya ang mga balon na tinakpan na? Ganon din ang mga negatibong hatid ng mga gamit na mula sa sunog. Ay nako, baka ang gamit nyo ay galing dyan. Aba, panoorin nyo na ito. May nagsadya sa akin nitong nakaraang linggo. Sabi niya, kung pwede ko raw bang talakayin ang tungkol sa patay na balon o lumang balon? Kasi meron raw nito ang kanilang likod bahay na mana lamang raw nila ang bahay na tinitirahan nila ngayon. Pero buhat nang tumira sila doon, may mga hindi magandang pangyayari. Madalas na silang magkasakit at ang higit na masaklap ay nang bumagsak ang negosyo nila na sila nilang pinagkukunan ng kabuhayan. Sa totoo lang raw, nung hindi pa sila lumilipat doon ay talaga namang napakalakas ng kanilang negosyo. At marami na nga silang nabiling mga ari-arian. Pero buhat nga nung tumira sila doon ay sumisid ang kabuhayan nila at naging masasakitin pa ang kanyang mga anak at ganun din ang kanyang misis. May kinalaman daw ba ang lumang balon na matagal ng patay na nasa likod ng bahay na yun? Sana masagot ko raw ang katanungan niyang ito. Sa totoo lang po, kailangan talagang takpan ninyo ito. Kasi nga baka may maaksidenteng mahulog pa dito. Mainam na tabunan lamang ang lumang balon o patay ng balon nang sa ganon hindi ito makapahamak ng tao. Ang pinakamaganda, sementohan na lamang ang ibabaw nito nang hindi na mabuksan pa. Pero kinakailangan ninyo itong lagyan ng tinatawag nating Uh, yung tinatawag nating stone of energy, pero mas mainam dyan, yung charcoal. Charcoal stone. O, charcoal charm stone, hindi po ito yung uling ha. Ito ko ay charcoal charm stone. O charcoal, uh, yan, pang-remove ng negative. O isang uri ng stone to na tipong charcoal ang o mukhang uling, pero may mga kristal. Ang lumang balon ay humihigop ng positibong enerhiya upang kunin ang inyong swerte sa kabuhayan. Sinasabi din na pwedeng makapagbigay ng masamang kalusugan sa mga naninirahan doon. Kaya doon sa mga sa nagtanong sa akin, ayan po ang sagot ko, kaya gawin na ninyo yan. Takpan ng balon, kung natakpan na, lagyan na lamang ito ng charcoal stone, ha? Ng pang-remove. Pwede rin naman po yung jinx remover stone dyan. Ano po? O kaya naman yung tinatawag. Pero mas mainam, yung charcoal stone, nang sa ganun, sunugin niya ang negatibong nagmumula doon sa balon. Ano po? Kahit pa sabihing tinakpan ng balon, naroon pa rin ang bad element na hatid nito. Mahalaga na lagyan ng pangontra ang inyong bahay upang hindi mahigop nito ang bad element na taglay ng patay na balon. So, inabanggit ko na yung pangontra kanina. Lagyan ang lahat ng pintuan. Ito, pwede rin naman din yung itong gawin, no? Maglagay din kayo sa apat na bahagi ng inyong bahay na tinatawag nating stone of energy. Pwede rin po yun. Malaki ang magagawa nito upang harangin at supilin ang elementong naghahatid sa iyo ng malas. Tandaan po natin, hindi lamang balon ang nagdadala ng negatibong enerhiya, lalo na kung luma na ang bahay na nasa ating paligid o ang bahay na mismo tinitirahan. Mainam na masuri ito at maipunsoy. Yan po. Tungkol naman dun sa mga gamit na mula sa sunog, ay uh, tatalakay na lamang natin to sa isa pang uh, sa isa pang video na ating gagawin. Ano po? Uh, doon po sa mga nanonood, pakishare lamang po ang video ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya at kapuso o kasambahay o sa lahat ng kaibigan ninyo. Doon sa mga nais na magpapunsoy, pwede niyo akong tawagan sa aking numero zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede rin sa aking Viber at ganun din sa aking Messenger, aking, aking Facebook account, Zhalir Jaila, o kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir, o kaya mag-email sa aking email ad jaila underscore zhalir at yahoo dot com. Muli, may paalala ako sa inyo, partikular doon sa mga nagpapadala ng payment na nagre-request ng mga lucky charm para sa atin. Panoorin nyo ito nang hindi po kayo mabiktima ng mga mapagsamantala. Ito ang mga lehitimong pangalan at numero na pwede ninyong padalhan ng inyong kabaya. Panoorin niyo po. Ayan po, napanood niyo na. At sana maging sa iyong babalang yan ay inyong laging tandaan. No? May schedule po pala tayo sa darating na May ten. Nariyan po ako sa Bicol, Naga, Legazpi at Sorsogon. Nariyan po tayo sa May ten, eleven at twelve. Kung nariyan kayo at nais magpapunsoy, pwede niyo akong tawagan sa numerong aking nabanggit. Ulitin ko lang, zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.